Tabong, ano nang balita? Ay ako ay nandito sa Sabangan at ako'y dumayo dito. At marami nagsasabing dito daw ay maisda. Ay nakatinitingnan ko naman ay wala. Hindi ko pa naman masisidat. Aba ay malamig pa naman. Ito namang aking sinaklang ay hindi pa kumukulo. Ay ako naman ay nakalimot ng chocolate. Ay wala namang pampainit. Kaya ako hindi pa makabuntog diyan ah. Ay tinitingnan ko naman ay wala dito ah. Baka doon sa lalim doon ah. Ay baka doon ang maisda. Ay pagkaano yung sinasabi ko sa iyong ako'y padalhan mo nung chocolate mo diyan ay baka naman ah, kahit isang piraso lamang na ako'y makatikim din. Ay ito namang araw ay hindi pa naman tumitirik at nang uminit dito sa sapa. Ay hala. At ako'y maya-maya ay tutumba na. At uh, wala ako pang ulam. Itong aking sinaklang ay hindi pa kumukulo.